Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 946 hanggang 950. Kabanata 946. Kaya sinabi niya kay Elaine, "Mom, pag-isipan mong mag-isa, aalis muna ako kasama si Charlie. Siya nga pala, pinagluto ka ni Charlie ng pansit. Huwag kalimutang pagsilbihan ang sarili mo." Pagkatapos magsalita, sinabi niya kay Charlie, "Let's go." Tumango si Charlie, inilabas si Claire sa bahay, at pumunta sila sa orphanage. Sa daan, bumili si Charlie ng isang bungkos ng mga bulaklak, isang basket ng prutas, at sulat kamay na greeting card para kay Tita Lena. Pagdating niya sa gate ng Oris Hill Welfare Institute, ipinarada ni Charlie ang kanyang sasakyan sa parking space sa gilid ng kalsada. Pagtingin sa medyo lumang gate, siya ay nataranta at hindi niya maiwasang makaramdam ng pagbabalik ng oras at pagdislokasyon ng espasyo. Nakatayo siya rito, na para bang sa isang iglap, nag-overlap siya sa ilang eksena sa kanyang memorya. Ang mga eksenang patuloy na kumikislap ay ang pinakamalambot, pinakamasaya at pinakamahalagang mga alaala sa kaibuturan ng kanyang puso. Naaalala pa niya ang eksena ng una niyang pagbisita sa ampunan, noong siya ay 8 taong gulang. Nawalan siya ng mga magulang at nawalan ng tirahan sa kalye. Si Tita Lena, na parang anghel sa lupa, ang nagdala sa kanya dito. Saka hinawakan ng isang kamay at itinuro ang tarangkahan, na buong pagmamahal na nagsasabi, "Anak, huwag kang matakot, ito ang iyong tahanan mula ngayon." Naaalala pa rin ni Charlie ang napakainit na eksenang ito, kahit na matapos ang maraming taon. Sa pag-iisip nito, makikita rin sa mukha ni Charlie ang isang pambihirang masayang ekspresyon. Maging ang mga sulok ng kanyang bibig ay hindi maiwasang bumangon. Nang makita siyang nakangiti, hindi napigilan ni Claire na sabihin, "Ngayon ay mukhang napakasaya mo." Bahagyang tumango si Charlie at sinabing, "Oo, alam mo, simula nang magkasakit si Tita Lena, palagi akong nag-aalala. Sinubukan kong makakuha ng pera kahit saan, ngunit hindi ko nakolekta ang sapat na medikal na gastos para sa kidney transplant. Kung hindi ito nagkataon na tadhana, iniwan na sana ako ni Tita Lena."
Naalala ni Claire ang eksena nang bumulong si Charlie sa kanyang lola na humiram ng pera mula sa kanyang lola upang mangolekta ng mga gastusin sa pagpapagamot para kay Tita Lena. Nung mga oras na yon, naaawa na talaga siya, simula bata pa siya, maldita na siya at iniwan ang lalaki. Nakakalungkot na wala siyang kakayahan noong panahong yon, at hindi niya kayang gumastos ng napakaraming pera para tumulong. Buti na lang at kalaunan, si Tita Lena, may sariling pangitain ang mga G, may nag-solve sa kanyang mga gastos sa pagpapagamot at ipinadala siya sa pinakamahusay na ospital ng Union sa bansa. Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ni Claire na magtanong, nga pala, sabi mo may nagbayad sa lahat ng gastos sa pagpapagamot kay Tita Lena, sino ang tao na yon? Pumunta si Tita Lena sa Fairview para magpagamot. Nagkakahalaga ito ng hindi bababa sa 2 o 3 milyon para sa isang paglalakbay. Tama ba? Tumango si Charlie at sinabing, nabalitaan ko na nagkakahalaga ito ng 3 milyon. Kung sino ang nagbayad ng pera, hindi ako masyadong sigurado, ngunit nabalitaan ko na ito rin ang tao na iniligtas ni Tita Lena dati. Siyempre hindi masabi ni Charlie na ang pera para sa pagpapagamot ni Tita Lena ay binayaran ng kanyang sarili, dahil sa oras na yon, siya ay isang karaniwang mahirap na lambanog. Imposibleng makuha ang isang malaking halaga na 3 milyon. Kaya hindi niya ito maipaliwanag ng malinaw. Kaya napabuntong hininga na lamang siya. Alam ko na ang pagpapakita sa iba kung paano kumita ng pera, sa pamamagitan ng pagpapakita ng Feng Shui. Dapat kong subukan ito kapag ang iyong tiyahin ay may sakit. Nag-uusap ang dalawa, isang nakakagulat na boses ang biglang tumunog sa kanilang mga tainga. Kuya Charlie. Nang lumingon siya at tumingin sa paligid, nakita niya ang isang matangkad at payat na figura sa bahay ampunan. Si Xiaofen pala. Matapos ang ilang taong pagkawala, si Xiaofen ay naging isang malaking babae. Nasa early 20s na siya. Siya ay higit sa 1.7 meter ang taas, at ang kanyang figura ay hindi bababa sa mga modelong yon. Bagaman ang damit ay napakasimple at payak, at ang mukha ay nakaharap sa langit, maaari itong magbigay sa mga tao ng isang kristal na malinaw, nagyeyelo at malinis na pakiramdam. Hindi maiwasan ni Charlie na mamangha sa kanya. Ito talaga ang 18 pagbabago. Ito pa ba ang batang babae na naging tagasunod sa ampunan noon?
Kabanata 947. Nang makita si Charlie, ang mukha ni Xiao Fen ay napuno ng saya at pagtataka. Mabilis siyang tumakbo papunta kay Charlie. Hinawakan pa ang braso ni Charlie gamit ang dalawang kamay gaya ng dati. At maselan na nagtanong, "Brother Charlie, bakit hindi ka bumalik sa orphanage ng mahabang panahon?" Hindi naging komportable si Charlie nang hawakan siya sa kanyang braso. Bagkus, parang kuya, buong pagmamahal niyang sinabi, "Hindi pa ako nakikihalo simula nang pumunta ako sa labas, kaya nahihiya akong bumalik sa orphanage para makita ka." Sa sandaling marinig ito ni Xiao Fen, ang kanyang malalaking mata ay namula, at siya ay nabulunan at sinabing, "Sinabi sa amin ni Tita Lena na nagtatrabaho ka sa isang construction site, mula nang lumabas ka, at lahat ng pinaghirapan mong pera ay ipinadala mo kay Tita Lena. Sinabi mo kay Tita Lena na bumili ng mga libro, damit at pagkain, pero hindi ka na bumalik para makita ko. Ito ay napakaraming taon na ang nakalipas, at hindi na kita nakitang muli." Dahil doon, napaluha si Xiao Fen at sinabing, "Noong may sakit si Tita Lena, narinig ko si Tita Lena. Sabi ni Tita Lena na madalas mo siyang dinadalaw, pero sa tuwing darating ako ay aalis ka, sadyang nagtatago. Kung ayaw mo kaming makita, hindi mo alam kung gaano ka hindi komportable ang naramdaman ng ating mga kapatid." Hindi napigilan ni Charlie ang mapabuntong hininga nang marinig niya ito. Simula nang lumabas siya sa ampunan, wala na talaga siyang magandang buhay. Naging abala siyang nagtatrabaho sa lugar ng konstruksyon, 365 na araw sa isang taon. Sa buong taon, maliban sa pagpuno sa kanyang tiyan, ang lahat ng natitira ay ipinadala niya kay Tita Lena. Ang dahilan kung bakit siya nag-aatubili na bumalik sa ampunan, ay dahil siya ay masama sa oras na yon. Hindi niya gusto ang mga nakababatang kapatid na lalaki at babae, na hindi pa pumasok sa lipunan upang makita siyang nawala ng pag-asa. At pagkatapos ay nagtakda ng masamang halimbawa para sa kanila. Nang maglaon, sumali siya sa pamilyang Wilson at naging sikat na manugang ng Oris Hill. Siya ay lalong nahiya na bumalik sa ampunan, dahil alam niyang may sakit si Tita Lena, mas nag-aalala siya kaysa iba, at higit na nag-aalala kaysa iba.
Hindi pa rin siya gaanong nahiya, humarap sa mga kaibigan sa ampunan na ito. Nang maglaon, bagamat may pera siya, nakuha niya ang pamilya Wade at nakakuha ng 10 bilyon, at nakuha rin ang Emgrand Group, ngunit ang tiyahin ay wala pa sa ampunan sa panahong ito, kaya siya ay hindi bumalik. Pagkatapos magkaroon ng pera ni Charlie, lagi niyang naiisip na mag-donate ng pera sa orphanage. Pagkabalik ni Tita Lena, hahanap siya ng angkop na dahilan para mag-donate ng malaking halaga ng pera sa ampunan. Ang dahilan kung bakit pumayag siyang sumama sa lahat, para kunin ang alikabok para kay Tita Lena. Bukod sa gustong makita si Tita Lena, gusto rin niyang makita kung anong paraan ang maaaring gamitin upang mag-donate ng isang halaga ng pera sa ampunan nang hindi pinaghihinalaan. Ito rin ang unang pagkakataon na sinundan ni Claire si Charlie pabalik sa ampunan. Sa unang pagkakataon na nakita niya si Xiao Fen. Habang nagulat siya sa kagandahang kabataan ni Xiao Fen, naramdaman din niya na sila ni Xiao Fen ay tila masyadong intimate ng kaninag asawa. Gayunpaman, hindi nagtagal ay inaliw niya ang sarili. Nakita ng batang babae na ito ang maliit na kapatid na lumaki. Kasama si Charlie dati, itinuring si Charlie bilang kanyang sariling kapatid, at walang kakaiba sa pagiging intimate. Nang makita ang pagluha ni Xiao Fen, sinabi ni Charlie, "Xiao Fen, hindi maganda ang gulo ng kapatid mo nitong mga taon. Ayokong makita mo ang pagkawasak ng iyong kapatid, ngunit ngayon ay iba na, medyo maayos na rin si kuya. Sa wakas may mukha na ako, at bumalik ako para makita ka." Gaya ng sinabi niya, hinawakan niya ang kamay ni Claire at nakangiting sinabi, "Halika, ipapakilala ko sa iyo ang hipag mo. Kumusta siya? Maganda ba siya?" Biglang hinawakan ni Claire si Charlie, at medyo nakaramdam siya ng kaba. Bagamat siya ay mahigit 3 taon ng kasal kay Charlie, sa totoo lang, hindi umarte ang dalawa na masyadong intimate. Ngunit hindi niya binawi ang kanyang kamay. Hinayaan lamang niya itong hawakan. Tumingin si Xiao Fen kay Claire, at biglang lumitaw sa kanya ang hitsura ng inggit na medyo malungkot ang mata. Sa pagtingin kay Claire, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting hiya. Kabanata 948. Kahit na siya ay may hitsura, ngunit kung ikukumpara kay Claire, siya ay tila mas malala. Isa pa, ulila lang siya na walang ama, walang ina, at walang suporta. Ang kasalukuyang trabaho sa ampunan ay kalahating trabaho at kalahating kawanggawa, at walang gaanong pera. Kahit na may limitadong balanse, siya, tulad ni Charlie, ay nag-donate lahat sa bahay ampunan, kaya siya ay isang mahirap na babae.
Sa ganitong paraan, nadama niya na natural na mas masahol siya kaysa mga babaeng karera ni Claire. Nang may pusong inggit, medyo kinakabahan niyang sinabi kay Claire, "Hello sister-in-law, ang pangalan ko ay Xiao Fen. First time nating magkita." Tumango si Claire at nakangiting sinabi, "Hello Xiao Fen, my name is Claire." Tumingin si Xiao Fen kay Claire at bumulalas. "Ate, naiinggit talaga ako sa'yo."
Orange game card.
Pagkatapos magsalita, muli niyang sinulyapan si Charlie at sinabi, "Nainggit na hanapin ang kapatid ko, napakabuting tao ni Charlie."
So, let's Bakit biglang ganito po kasi yan
Biglang nahiya si Charlie. Akala niya ay sasabihin ni Xiaofen na naiinggit siya kay Claire sa pagiging maganda, o inggit sa kanya para sa kanyang magandang figura at magandang ugali. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nainggit siya kay Claire at hinahanap ang sarili. Ito ay karapat-dapat na maging isang nakababatang kapatid na babae na lumaki sa kanya. Kahit nakilala niya siya na mahirap at maputi, napakasarap pa rin ang pakiramdam niya. Nang marinig ito ni Claire, ang ilan sa kanila ay hindi makatawa o umiyak. Seryosong sinabi ni Xiao Fen, "Hipag, si Charlie ang pinakamagandang tao sa mundo. Dapat tratuhin mo siya ng maayos. Siya ay napakaresponsable mula pa noong siya ay bata, pagkuha ng espesyal na pangangalaga sa aming mga kapatid. Matapos umalis sa ampunan sa edad na 18, siya ay nagsusumikap sa construction site at lahat ng perang kinita niya ay ibinigay sa kanyang mga nakababatang kapatid, upang mapabuti ang aming buhay at maibigay sa amin ang pag-aaral. Noon, napakaraming tao ang pinalaki ng orphanage, at si Charlie lang ang nakakaalam ng gantimpala. Isang kapatid na lalaki, sister-in-law, sabihin mo sa akin, ang aking kapatid na si Charlie ba ang pinakamahusay na tao sa mundo?" Nagulat si Claire sa narinig. Ang alam lang niya ay mahirap ang buhay ni Charlie bago siya pakasalan. Natagpuan ito ni Lolo sa construction site, ngunit hindi niya alam na nagtrabaho si Charlie sa construction site sa edad na 18, at hindi niya alam na ibinigay ni Charlie ang lahat ng sweldo niya sa ampunan. No wonder wala siyang pera nang pakasalan siya nito. Humingi pa siya kay Lolo ng pera para sa pagpagupit bago ang kasal. Kasabay ng kanyang pag-uugali na makalikom ng pera para sa nakakabaliw na paggamot sa karamdaman ni Tita Lena. Biglang naramdaman ni Claire na may magandang side ang asawa niya.
Hindi niya maiwasang magtanong kay Charlie, bakit hindi mo sinabi sa akin ito? Walang pakialam na sinabi ni Charlie, ano ang masasabi ko sa mga tao tungkol sa mahirap na mga araw? Pagkatapos magsalita, ayaw nang magsalita pa ni Charlie tungkol sa paksang ito. At dali-daling binago ang topic at tinanong si Xiaofen. By the way, Xiaofen, nasaan si Tita Lena? Sinabi ni Xiaofen, kinausap ni Tita Lena ang dekano tungkol sa trabaho. Hiniling niya na libangin ka muna, at darating siya pagkatapos. Sa sinabi nito, umaasang nagtanong si Xiaofen, Brother Charlie, gusto mo bang pumunta sa bahay ampunan? Matagal ka nang hindi nakapunta. Kabanata 949. Si Charlie ay nanirahan sa welfare institution na ito, sa nakalipas na 10 taon, mula 8 taon hanggang 18 taon siya. At siya ay may malaking pagmamahal para dito. Kaya lang medyo nahirapan na siya at wala nang mukha pang babalikan. Ngayong marami na siyang pera, maaari na rin siyang pumasok at tingnan kung ano ang iba pang pangangailangan ng bahay ampunan, at makakatulong sa paglutas nito pagdating ng panahon. Kaya tumango siya, sumang-ayon at sinabi, kung gayon, pumasok tayo sandali. Tuwang-tuwa si Xiaofen at nagmamadaling hinawakan ang braso ni Charlie, at kinaladkad siya sa harapan. Hinayaan lang siya ni Charlie na hilahin ang sarili habang hawak ang kamay ng asawang si Claire. Mas bumilis ang tibok ng puso ni Claire, ngunit hinayaan pa rin niya siyang mamuno sa orphanage. Ang Oris Hill Welfare Institute ay itinayo noong huling siglo at may kasaysayan ng ilang dekada. Ang mga gusali dito ay medyo mababa, at bawat isang gusali ay halos dekada na. Nakita ni Charlie na ang lugar na ito ay karaniwang kapareho, noong siya ay nanirahan ng maraming taon na ang nakalipas, kaya hindi niya maiwasang magtanong kay Xiaofen.
Maraming
Hindi ba napalawak ang orphanage o na-renovate sa mga taon na ito? Sinabi ni Xiaofen, nais palawakin, ngunit ang pagpopondo ay mahigpit. Mayroon kaming higit na mga bata dito kaysa dati. Parehong nararamdaman ng dekano at ni Tita Lena, na mas mabuting gugulin ang pera sa mga bata. Tulad ng para sa mga kondisyon ng hardware, maaari itong makatipid ng pera. Tumingin si Charlie sa bakuran, ngunit ang mga slide, seesaw, at swivel chair na dati ay kinakalawang, pamilyar at medyo hindi kaaya-aya sa kanyang puso. Ang mga laruan na ito ay nilalaro ng lahat noong bata pa siya. Ibig sabihin, ito ay hindi bababa sa 20 taong gulang.
Ang mga nakababatang kapatid na lalaki at babae na kasunod niya ay naglalaro pa rin sa mga limitado at matatandang mga laruan na ito. Hindi maiwasan ni Charlie na sisihin ang sarili bago siya matagpuan ni Stephen. Lagi na lang siyang nag-aalala tungkol sa katawan ni Tita Lena, at sinubukan ang lahat ng paraan upang gamutin si Tita Lena. Pagkatapos, nahanap siya ni Stephen. Kanina pa niya ito iniisip, gawin ang lahat na posibleng ibalik ang dignidad. Ngunit sa panahong ito, hindi niya inaasahan na mag-donate ng isang halaga ng pera sa bahay ampunan, upang matulungan ang mga nakababatang kapatid sa ampunan, upang mapabuti ang kanilang buhay na kapaligiran. Ito ay talagang hindi mapapatawad. Sa pag-iisip nito, binalak ni Charlie na mag-donate ng 10-10 milyon sa orphanage para i-renovate ang buong bahay ampunan. At pagkatapos ay bumili ng pinakamahusay na mga laruan, ang pinakamahusay na venue ng pag-aaral, at ang pinakamahusay na kagamitan sa pag-aaral, para sa mga nakababatang kapatid na lalaki at babae. Lahat ng mga computer at iPad ay dapat bilhin para sa kanila. Hindi kilala ni Claire si Charlie. Ang mood sa sandaling ito ay napakakomplikado at paninisi sa sarili. Napaka-curious niyang pagmasdan ang kapaligiran ng orphanage. Bagamat unang beses itong pumasok, pakiramdam niya ay napakabait pa rin ito. Mabait siguro dahil dito lumaki ang asawa ko simula bata pa. Sa katunayan, sa puso ni Claire, hindi niya itinuring na si Charlie ang kanyang kinontrathang asawa. Sa kanyang puso, si Charlie ang kanyang tunay at legal na asawa. Kabanata 950. Dinala ni Xiaofen si Charlie sa dormitoryo area ng orphanage, at natagpuan ni Charlie ang dormitoryo kung saan siya nakatira sa isang sulyap. Pagtingin niya sa bintana, nakita niya ang isang dosenang 2 taong gulang na mga bata, na naglalaro sa ilalim ng pamumuno ng isang tiyahin sa ampunan. Hindi niya napigil ang mapabulalas. Xiaofen, bakit ang daming bata sa ampunan ngayon? Sinabi ni Xiaofen, maraming irresponsableng magulang ang direktang pinadala ang kanilang mga anak sa bahay ampunan. Pagkatapos nilang manganak, ang ilan sa mga batang ito ay inabandona nila dahil sila ay ipinanganak na may kapansanan o sakit, tulad ko, siguro dahil babae ako, kaya ako ay iniwan. Sa pagsasalita tungkol dito, hindi napigilan ni Xiaofen na mapabuntong hininga. Nang maglaon, galit niyang sinabi, may mga bata pa doon. Sila ay dinukot ng mga trafficker at pagkatapos ay iniligtas ng mga pulis. Dahil ang mga bata ay napakabata upang mahanap ang kanilang mga magulang, maaari lamang silang alagaan sa ngayon sa ampunan.
Matapos mahanap ang kanilang mga magulang, ibabalik sila sa kanilang mga pamilya. Nakita ni Charlie na ang ilan sa mga batang ito ay may mga pisikal na kapansanan, kaya hindi niya maiwasang magtanong. Xiaofen, ano ang nangyari sa mga batang may kapansanan? Congenital ba ang mga kapansanan? Hindi, galit na sinabi ni Xiaofen. Ang lahat ng ito ay nailigtas mula sa mga trafficker. Sila ay orihinal na malulusog na mga bata, ngunit pagkatapos na nakawin ng mga trafficker, ibinente nila ang mga bata, ngunit nakuha sila at ginawa silang may kapansanan. Pagkatapos magkaroon ng kapansanan, kinuha nila ang mga batang ito sa tabi ng kalye upang mamalimos. Ang ganitong mga bata ay sinira nilang lahat ang kanilang buhay, ngunit sila ay naging kanilang mga cash cow. Nang marinig ito ni Claire, bigla siyang nagalit. Masyado namang jerk ang mga tao na ito. Paano nagawa ng mga taong ito na bigyan ng kapansanan ang mabubuting bata? Sinabi ni Xiaofen, may mga masasamang tao na dalubhasa sa ganitong uri ng trabaho. Sila ay mga normal na tao na may mga kamay at paa, ngunit sila ay nagpapanggap na may kapansanan at namamalimos kahit saan. Nang maglaon, nalaman nilang masyadong mabilis na pumasok ang mga pulubing bagay, sa makatuwid, upang kumita ng mas maraming pera. Sinasadya nilang maghanap ng ilang mga may kapansanan upang madagdagan ang kanilang kredibilidad. Kung hindi nila mahanap ang mga may kapansanan, binibili nila ang mga bata. Pagkatapos bilhin, ang mga bata ay may kapansanan na, upang mas madaling mamalimos. Matapos marinig ito, nanginginig sa galit si Claire at bumulong. Mga walang awa, dapat silang barilin lahat. Napabuntong hininga si Charlie sa oras na ito at sinabi, sa totoo lang, noong nagtatrabaho ako sa construction site, narinig ko ang pagkakaroon ng mga pulubi na gang. Lahat sila ay mga kababayan o mga kamag-anak, nag-organisa sila ng mga grupo para mamalimos sa malalaking lungsod. Ang ilan sa kanila ay labis na malupit, dalubhasa sa paglason sa mga menor de edad. Pagkatapos magsalita, sinabi muli ni Charlie sa kanya, nakalimutan mo na nanood tayo ng Indian movie 2 taon na ang nakalipas. Ang pangalan ay Millionaire in the Slum. Walang pinuno ang isang gang ng mga pulubi na kumanta ng mabubuting bata. Bulag ang kanyang mga mata, binulag siya at hayaan siyang kumanta at mamalimos sa kalye. Mukhang malayo sa atin ang ganitong bagay, ngunit madalas nangyayari sa paligid natin.
Galit na sinabi ni Claire, sa hindi inaasahan, may mga demonyong nakapaligid sa atin. Alam kong nakaalis na ako sa akademya ng pulisya upang maging isang pulis, at maaari ko pa ring dalhin ang mga masasamang ito sa hustisya. Napabuntong hininga si Xiaofen. Hipag, ang susi ay napakaraming kita, napakaraming mga tao ay kailangang kumita ng pera, kahit na nanganganib silang mabaril. Dahil doon, naramdaman niyang medyo mabigat ang paksa at sinabi niya, "Oo, gabi na, tayo na, punta ka muna sa restaurant, dapat dumating na yung ibang mga kaibigan." Tumango si Charlie at sinabing, "Tayo na, punta muna tayo sa restaurant." Sabay-sabay na lumabas ang tatlo sa orphanage. At tinanong ni Charlie si Xiaofen sa gilid. "By the way, Xiaofen, may problema ba sa orphanage kamakailan?" Ngumiti si Xiaofen at sinabi, "Ang mga paghihirap ay palaging nandoon. Ngunit okay lang, maaari silang dalhin. Ang kalagayan ng pamumuhay ng mga bata ay higit na mas mabuti kaysa noong tayo ay mga bata pa. But the only downside is that our classrooms, ang dormitoryo at ang masyadong luma na cafeteria. Ang dean ay nag-a-apply para sa pagpopondo, umaasang maisasaayos ito. Ngunit ang mga nakatataas ay nagsasabi na ang pananalapi ay masikip at hindi nila mailaan ang pondo sa ngayon." Bahagyang tumango si Charlie at isinulat ang mga salita sa kanyang puso.